Presidential Anti-Organized Crime Commission o P A O C ay magpo-focus na nga at tututukan na ng husto itong mga O L A na masyadong abusado, medyo may something na talaga na sobra na yung mga ginagawa nila doon sa mga kanilang kliyente at uh, mukhang tututukan na nila ngayong twenty twenty-five ito after ng POGO at uh, magpo-focus na sila dito sa mga O L A. So anong update natin dito sa ating video na ito? So panoorin natin. Alright, welcome back mga kajani. Muli, maglalambing lang po muna ako sa inyo at maraming maraming salamat po sa patuloy ng pagtangkilik at pagsuporta dito sa aking channel, pati na rin sa ibang mga social media accounts ko. Uh, paki-follow na lang po ang aking social media account ng Facebook, TikTok at itong aking YouTube channel. Paki-like na rin po kung kayo po ay natulungan at nagustuhan nyo ang video ito. Share nyo na rin sa ibang mga tao, sa mga ibang nice maka matulungan ng mga videos natin at hit nyo yung notification bell para updated po kayo sa mga videos na ginagawa natin dito about sa Usapang O L A. So yun nga, si Presidential Anti-Organized Crime Commission uh, Director Winston Casio ay humihingi ng kanyang uh, bibigay, nagbubukas palad sa kanya na humingi rin ng tulong dito sa mga biktima ng O L A na ma- kung maaari raw ay mag-file o mag-forward ng uh, email doon sa kanyang email address na binigay doon sa kanyang Facebook page kung saan kayo pwede mag-send ng mga harassments, ng mga ginagawang hindi maganda, yung mga paglabag sa data privacy, yung pamamahiya nito mga online lending apps na kung saan ay imbis na makatulong, eh lalo nagkakaroon ng problema yung mga biktima na imbis na may bigyan ng financial solution, eh nangyayari imbis mas lalo nababaon sa utang yung mga individual na nagkakaroon ng utang dito. So yun, mukhang tututukan na nila ng husto, sabi doon sa post, no? Uh, pakita ko sa inyo kung saan yung pwede kayo mag-forward ng email. Then, uh, kung mangyayari man ito, sana uh, tulungan din natin yung mga ganitong klase ng mga ahensya ng gobyerno na tinutulungan na tayo, at least lang, no, kung tayo magrereklamo, sana huwag lang sa, sa simula o sa umpisa. Kasi, kaya lang naman nagkakaroon ng dismissal yung mga kaso na sinasampa natin dyan, at tayo nga yung mga nare-raid, sample, yung nakaraan, di ba, yung na-raid na credit cash tsaka peso wallet, eh bigla-biglang na-dismiss dahil siguro dahil nga walang masyadong complainant na pumupunta kapag nagkakaroon ng preliminary investigation o preliminary hearing sa korte. Kahit na sabihin natin kumpleto sila ng ebidensya, kung wala naman yung complainant o simple lang, pag walang reklamo, walang kaso. Diba? Ganun lang naman po ang labanan dyan eh. Pagka kayo nagpapile ng complaint, kasi hindi po basta-basta ang paglalakad ng mga uh, pag-abante ng kaso. Kasi kailangan ng paliwanag din ng bawat ano eh, bawat panig. Siyempre, yung nasasakdal at yung uh, yung tawag yung yung tawag yung biktima, yung mga biktima, okay? Pag-haharapin niya, siyempre pagpapaliwanagin bawat panig, okay? And then kung gusto niyo Mag-forward, forward lang kayo sa P A O C kay Sir Winston Casio, binibigay naman niya dyan sa F B page niya. Then, ako naman, for my uh, to help, uh, tingin ko meron akong ilalapit baka sa susunod na mga linggo, itong after this week, no? Uh, I think I will go, magpa-file ako ng isang complaint dahil medyo medyo tumahimik eh, pero paunti-unti nagme-message pa rin sa akin yung isang O L A na wala naman sa list ng S E C. And then yun nga sasabi ko sa inyo, nag-auto-disburse ng hindi ko naman naiintindihan kung bakit ang laki ng binawas. Uh, I think mas maganda kung haharapin ko na lang sila doon sa ano, sa P A O C. Kung siguro mas maganda kasi siguro yung personal, baka mas makatulong yung ganon para kahit paano maka, magkaroon tayo ng isang uh, O L A <laughs> na talagang medyo tututukan natin, na uh, didikdikin natin doon kapag uh, once na nag-file ako ng formal complaint sa P A O C. At dito lang naman niya sa Camp Crame, yung opisina nila. Uh, naalala ko saan nga pala sila ron sa Camp Crame, nawala sa isip ko na nandun nga pala yun. Sa loob din ng Camp Crame yung kanilang office. Then pupunta ako doon after this week. Uh, I will try. Magpa-file ako ng formal complaint. Then siguro mag-update kung sakasakali magtagumpay itong ano natin. Ah, hindi ko naman po pwedeng gawin na lahat kayo, no? Ganito po kasi yan eh. Kung pagpa-file ng formal complaint, hindi po ako yung magdadala lahat ng mga problema ninyo. Kunwari may biktima kayo ng ibang O L A, hindi po ako yun. Kasi kailangan po yun ng uh, statement of affidavit, ano, ma affidavit of statement, yung mga paliwanag, yung mga uh, saktong nangyari, kung bakit nabiktima, kung bakit ka ano, kailangan susulat mo yon uh, para mas maintindihan nila kasi kailangan yan formal kasi may pinipirmahan po dyan. So, kung nais nyo po yung mga ganun, kung pwede kayo pumunta, pumunta rin po kayo sa P A O C, as in, sa Camp Crame. Pero kasi kung ako'y magdadala, hindi naman po ako abogado na hahawak sa mga kaso ninyo. Kagaya ng sinabi ko siya, isa lang po akong ordinaryong mamamayan na nagtatrabaho sa isang pribadong kumpanya bilang isang janitor, okay? Kasi yung iba, isama ko raw, may nagsasabi na, sir, tulong ha, baka pwedeng isama mo yung ganito, kaya pwede bang kayo magpanreklamo? Hindi po ako yun. Hindi po ako gagawa niyan. Kayo po mismo mga biktima ang nangara, nararapat na mag-file ng complaint sa mga ahensya ng gobyerno. Like yung nangyari sa akin doon sa isang O L A agent, di ba? Nung last year, nung February, na talagang nag-post doon sa mga comment section ko nung uh, sa aking F B. No? Tapos, panay ang message sa akin na sinisingil ako kahit wala naman akong utang sa kanya. Ang masama pa noon, hindi ko siya talaga kailanman hiningi, ano, uh, hiniraman o dinownload. Okay? So, nag-file ako doon sa P N P before that. Then, okay naman. Uh, nangyari nga lang, naging mautak yung agent, hindi na nag-reply. Isang buwan bago ulit siya nag-reply sa akin na nananakot na naman, nangaharas. Eh di hinayaan ko na lang kasi one month na eh. Medyo paunti-unti na rin. Pero ito, medyo bago-bago pa, medyo fresh pa naman itong mga uh, uh, messages na sa akin na pino-forward at uh, pinagbabantaan nga rin ako ulit. So, pero sabi ko sa inyo, wala akong, wala na akong takot din. Kasi hanggang ganyan lang naman yan. Pero syempre, kung gusto natin magkaroon ng uh, tawag doon, ng justice para magkaroon naman tayo ng laban dito sa mga abusadong O L A. Kasi yung iba dyan, wala nang takot eh. Wala silang pakialam kahit isumbong mo sila dahil ang isipin nila, oh, okay lang yan, makulong kami, isa o dalawang linggo, makakalaya rin naman kami, ganun eh. Eh paano kung may matuluyan o may meron talaga makulong? Yun yung sinasabi ni Senator Win Gatchalian. Kaya matibay ang loob ng mga yan dahil walang nakukulong na matagal. As in, walang nasisentensya na makulong. Yung mga O L A agent na empleyado, sasabihin, empleyado lang kami, biktima lang din kami. Which is very wrong. Empleyado ka ng isang maling kumpanya na maling pamamaraan, hindi ka biktima. Sumasang-ayon ka sa maling gawain ng inyong kumpanya. Kaya nararapat lang para sa akin, no, na bigyan din kayo ng leksyon. Katulad nitong O L A na irereklamo ko, ipapile ko ng complaint, is nag-auto-disburse na hindi ko naiintindihan yung aking utang. Pero after one month, no, binalik ko yung pera kasi ganun din naman eh. Kahit bayaran ko ng, uh, ibalik ko yung araw na yun na, yung five hundred plus na binigay sa akin. Kahit bayaran ko, ibalik ko yun, mga haras, mga haras pa rin sa yan. Once na, ano, uh, ibalik ko yun. Ganun din kasi sisingilin pa rin nila yung sinasabi nila na yung pinadala nila na one thousand kuno. <laughs> one thousand kuno na hindi ko naintindihan kung paano nangyari na nabawasan ako ng almost four hundred, uh, tama, four hundred fifty. No? Wala man silang binigay sa akin na bracket na repayment details. Then nag-auto-disburse under uh, processing or evaluation ng aking loan. Basta nakalagay, one thousand for seven days, yun lang. Pag tinitingnan ko yung repayment details, wala nakalagay, hindi mo nabubuksan. Nung pinadala, tsaka lang, tsaka ko lang naintindihan na, ah, may bawas pala. Di ba? For seven days, di ba? Sino ba ang loko-loko mag-loan ng ganung halaga, tapos ibibigay na sa'yo kalahati. Tapos after seven days, babalik mo, di ba? Siyempre, bilang tao, bilang ako, mag-iisip, hindi na kukunin niya, ano, kuloko-loko. Di ba? So, sana ano, pag ganun, kung sakali-sakali may pang panahon kayo, may oras kayo, pwede naman po kayo dumiretso sa P A O C, okay? Pwede naman po kayong tumungo doon ng personal at para makapag-file kayo. Mas maganda siguro yung ganun eh. Kasi pag sa email, minsan natatabunan sila ng mga uh, complaint, ng mga reklamo ng mga biktima ng O L A sa dami. Kaya siguro hindi basta-basta napapansin, hindi natin, hindi tayo basta-basta nasisinong sa mga email nila, kinukumpile pa nila, pinag-aaralan kung ano ba talaga yung mga pare-parehas ng mga O L A na may issue at uh, magpapatong-patong doon, no? So sana nakatulong ang video ito, sana tuloy-tuloy na nga yung gagawin ng P A O C, natutukan ng gusto itong mga online lending apps kasi after ng POGO, magpo-focus na sila sa mga O L A. So sana nakatulong ang video ito. Muli, maglalambing po ako sa inyo na pakipollow po ang aking mga social media account, ang Facebook, TikTok at itong aking YouTube channel. Marami pong salamat at hanggang sa muli.